Ang game plan nila ay gusto nilang makonvict si Inday Sara then before June 30 para magkaroon ng bagong vice-presidente. Before June 30? E di ba yes. na yun? Kaya ba? May, may, may oras ba? Kaya nga pinupersa nila na dapat eh, magkaroon na ng impeachment court ang Senado. Mag-convene into an impeachment court at uh, aapurahin nila yan before June 30 magkaroon ng judgment of conviction para mapalitan ang vice-presidente at kung sino man ang ilagay nila dyan ay... May lamang kung uh, election sa 2028. Oh. At iyon ang uh, hindi natin basta-basta uh, papayagan. Kasi nga, ito ang dahilan kung bakit nabuhag yung team. Ang mga Duterte kasi, ang sumusuporta mga ordinaryong tao. Masang Pilipino. Sila ang sumusuporta sa kanya 2016. At iyon ang sumusuporta kay VP Inday Sara rin. Sila rin ang naglukluk uh, sa kanya ng vicepresidente. Pero ang sumusuporta dito sa Pangulo ay ito yung mga oligarchs. Alam naman natin yun. sila ay mayayaman. Na sila yung dating uh, uh, hindi sila makaporma ng todo-todo kay Pangulong Digong. Uh, ayaw nila yung sitwasyon. So na, ang framing mo, para siyang away ng elitista at masa. Exactly. Okay. Exactly. Okay. Yun ang totoo niyan. Hmm. Away ito ng elitista at ang masang Pilipino. Okay. Dahil pag nakabalik si... Uh, Vice President Sara Duterte, pagpapatuloy niya hmm. yung programa ng kanyang tatay hmm. na kailangan unahin natin ang mga maralitang Pilipino at mga overseas Filipino workers. Paano yung issue ng accountability? Naalala mo, nag-ugat yung issue. Hindi niya may paliwanag yung confidential funds. Siyempre may ibang <laughs> tao, hindi paliwanag mo kasi pera ng tao well, yan. Ang daming gumastos ng intelligence and confidential oh. funds. Yung confidential funds hindi lamang sa Vice President yan. Mas malaki yung confidential fund ng so Pangulo. Iyan din ang dahilan kung bakit dinimandan nila noon si Pangulong Gloria mm. Makapagal-Arroyo dahil sa confidential fund eh. Mm. At ako yung abogado doon. Mm. At alam mo, yung confidential fund talagang certification lamang yan mm. ng Commission on Audit mm. at wala ng dapat na sabihin doon. Okay. Eh, wala pang ano eh, wala pang uh, yung tinatawag niya notice of this allowance or what AOM pa lang yun eh, audit mm. observation memorandum pa lang ng COA yun. Mm. Makukumpleto yun. Pero binalaki nila lang kay marami akong kakilala ng mga government agencies na gumagamit ng confidential funds. Ano ang kanilang ginagawa? Ganun lamang pirma mo, lang. Pirmalang pirmalang uh -oh. yan. Tapos ano na? Hindi yan binubuksan. Hindi nila tinatanong kung sino ang binigyan mo niyan. So ang depensa mo yan. is parang tinarget siya. Tinarget talaga uh -oh. siya. B dahil dahil pinasama sa sam, sama sa masa pinasama uh -oh. sa publiko na oh, may pera pala siyang tinanggap. Bakit hindi niya ma-account? sino bang gumastos siya? Paano niya ginastos? Uh -oh. Ay, pero talaga namang may perang nalalaban. Talaga meron anya, silang natanggap kasi uh -oh. 150 million uh -oh. Sabi naman nila, yeah, binigay yeah. sa kanila yon oh. at ginastos nila yung oh. paliwanag nila. Oh. Pero ito, nagtataka ako, doon sa hearing sa Senado, mm. binanggit doon na yung dalawang opisyal mm. ng uh, militar na kasama ni BP, ay, oh, yeah, yeah, yeah. bakit hindi mm. sila pinatawag at uh, sabihin mm. kung paano nila ginastos? Sabi nila, ay ah, hindi na kailang patawagin kasi meron namang internal uh, process uh. ang Armed Forces of the Philippines. Okay.